Ilan sa mga kabataan ang nagpasaya sa akin sa gabing ito. Sa pagkakataon na ito ay biglang napadaan ang mga kabataan na ito na nangangaroling sila. At sobrang natuwa ako nang tumapat sila dito sa aming bahay at kinanta nila ang mga kantang pamasko. At dito nga ay kapansin-pansin yung isang bata na habang kinakanta niya yung kantang pamasko ay ang taas ng kanyang energy habang kinakanta niya ito.
Kailan pinakamadilim, mga tala
Pagmasdan po natin ang mga kabataang ito na kinakanta ang kantang pamasko. Ang sabi nga ng karamihan ay ang Pasko daw ay para sa mga kabataan, para sa mga bata.
may liwanag, ang liwanag na ito ay nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas.
Talagang ang batang ito ay mapupukaw ang iyong atensyon. Talagang bibigyan mo siya ng atensyon.
Naghihilom ang lahat ng sugat, ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko.
At talagang sa bawat pagbabago ng Christmas song na kinakanta nila, kapansin-pansin ang batang ito na talagang ang taas ng boses, pupukaw sa iyong atensyon, makukuha talaga yung iyong atensyon habang kumakanta siya ng kantang pamasko.
Every next day, I give it away. This year, I give you for free. I give you.
Nakakatuwa talaga silang lahat habang kumakanta, pero mas natuwa ako sa dalawang ito na sobrang taas talaga ng energy nila. At pagkatapos nga nilang kumanta, sabi nila sa akin, babalik po ba kami sa Pasko? Sabi ko, oo naman, bumalik kayo sa Pasko.
I give you for free. I give you the someone special. Someone.
Sobrang saya niya habang kumakanta ng kantang pamasko, lalo na nang bigyan ko na sila nung pabuya dun sa kanilang pagkanta.
Ibig na siyang naghari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi mo ng pagparito. Ang sanhi mo ng pagparito. Humihingi po ng aginaldo.
Sobrang saya ko talaga habang pinagmamasdan at pinakikinggan ko sila. Ramdam ko sa kanila kung gaano kasaya ang Pasko.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Salamat po, Kuya Edsel! Salamat po, Kuya Edsel!
Sobrang sarap sa pakiramdam na nagpasalamat sila at sobrang nagpasalamat din ako sa kanila dahil sobrang laking hatid na good vibes ang ibinigay nila sa akin sa pagkakataon na ito. Isang simpleng pamasko at isang simpleng pagkanta galing sa mga kabataang ito naghatid ng Spirit of Christmas. Maraming maraming salamat po muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me and subscribe.